Ano-ano ang mga nilalaman ng mga kahon ito na misteryosong itinago sa loob ng isang abandonadong morgue? At bakit tila ba'y may mga nagbabantay dito sa kabila ng kanyang 3 taon ng pagkakaabandona? May mga lihim ba na dapat nating malaman sa abandonadong puneraryang ito?
Ito na yung pinaka nakakakabang sementeryo para sa akin na napuntahan ko for 2025. Nanaginip ka, na ang pinakita sa panaginip mo, yung mga inimbalsamo mo. Bakit po may ganyan? May ilaw pa. Oh my gosh, tara, ano yun? Ba't may ganun? Ba't may nagradyo? May ano? Ay, sino po iyon? Bakit po may ganyan? May ilaw pa. Ilaw pa. Oh my gosh, tara, ano yun? Ba't may ganun? Ay, sino po iyon? Di ba pag magradyo ba maririnig magsasalita? Tama ba? Pinaka-extreme nito talaga. Hindi ako nagkamali ngayon 2025. Kausap ko kanina yung nandun sa labas bago kami pumasok dito ng cameraman ko. Wala pong ano dyan. Bukod sa, hindi siya total. Ito guys, explain ko lang. Master Gala, di ba pag abandoned walang tao? Actually guys, hindi naman totaling 100% na abandoned. Dahil tuwing araw, meron daw pong nagbabantay. So ang nagtataka ko, bakit tumunog yung radyo? Ano yung pag nagsasalita ba? Comment below guys ha. Nagsasalita kasi ako dun eh. Ibig sabihin may ano, may naka-open na radyo doon. May tao. Hindi, umuuwi nga. Hindi, umuuwi nga. Hindi, umuuwi nga daw yung ano. Umuuwi yung ano. Continuous tayo. Sige, recording. Trending to. Wait lang. Ano yung mga ano, nasilip ko? May mga nasilip ako sa loob. May mga nakabox guys no sa loob ng punerarya. Ang sabi nila, abandoned na. Nakakapagtaka. Maganda pa ba? Fresh pa ba ako dyan? Kung may tao yan, mag-aano yan? Lakas ang boses ko eh.
Oh.
Napaka-imposible daw na may matutulog o may natutulog dyan. Pinapanatili lang daw nilang nakabukas yung pinakailaw para lang daw hindi masyadong madilim. Pero ito ay isa daw opisina ng isang punerarya, karugtong yung mismong morgue na papasukin din natin at walang sino man na natutulog mismo dito.
Mamaya.
Hindi na rin ako masyadong nagsalita para mas marinig natin yung pinakapaligid kung meron nga talagang tao, at sa pagsilip ko ng bintana ay ito ang aking nakita. May mga kahon sa ibabaw at meron ding mga gamit dito na hindi natin masasabi kung ito ba ay gamit ng isang yumao. Dahil nga hindi natin maiwasan, kailangan nating alamin ang katotohanan sa likod ng mga bagay na ating nakita mismo sa abandonadong punerarya.
Dahil grabe to guys. Tabi-tabi. Tara, tara. Dali, dali, dali. Ingat ha, ingat, ingat. Nagre-record pa. Huwag mo ikakat. Tara na, uwi na tayo. Ha? Oh, tara na, dali.
Dito na kami nagpasya na umuwi na muna at balikan na lang ito ng araw para malaman natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit may mga boses tayo narinig o sadya ba talagang may tao ba dyan o di kaya mga nilalang na hindi natin katulad.
Guys, ito ah. I don't want to share something different or wala pa akong binibigyang mali siya, uulitin ko. Doon po sa nakita ko ng mga karton, mga ice box, parang ice box or something. Ako po ay I'm just wondering lang po na bakit po kung abandoned na siya, bakit may mga ganun. So kung nagkakamali man po ako sa aking inisip, pero wala naman po akong sinabi dito, inisip naman, hindi po natin gina-justify kung ano man yung inisip natin. Pero kayo na po bahalang mag-comment. Para sa akin, misteryoso po talaga.
Kinabukasan ay bumalik ako sa sementeryo at nagtanong ako kung meron pa bang mga embalsamador na nagtatrabaho magpahanggang ngayon dito. Bukod sa luma at napakalawak ng sementeryong ito, nakilala ko rin ang isang embalsamador na nagtatrabaho dito na napakatagal na.
So, mapapansin nyo nga dito, oh, parang hindi naman masyadong creepy kahit draw ng araw. Tapos may katabi siya rito mga parang bukid or something, taniman ng palay. At ito yung pinakasementeryo. Ikaw yung embalsamador.
Ito. Doon, may patay ako doon.
Ay, bawal man yun kay...
Bago ko ginano para tapos bukas na iuwi yun.
Halimbawa, ngayon ng araw namatay yon. Yun yung nagpakamatay. Nagpakamatay daw.
Yung, hinatid na namin yung hikog.
Yung 29. Oh, hikog. Nagbigti.
34. Oh.
Ah, 24.
34.
Ah, 30.
Ano pa nga ba yung mga nakakapangilabot na kwento na ibabahagi sa atin ng embalsamador na ating nakilala?
Itong dati naming morgue.
Oo.
Pagkatapos may namatay. Pagkatapos, nag-ano na ako, nag-make up na.
Mm.
Sa loob ng CR.
Mm.
Nag-CCR siya pagkatapos inatake, namatay sa loob.
Tapos, diyan po binalsama
Dito na, binasama. Pagkatapos, pumatay yung ilaw.
ng sa diyan lang sa labas. Pero dito sa part na to, buhay.
Dito, di,
Lahat.
oh, lahat.
Eh baka nag-brown out lang, sir.
Oh, na-burn out. Pagkatapos, labas ako, hanap ako ng daan.
Anong ginawa?
Hindi ko makita dahil wala akong ano eh.
Cellphone o ano?
Oh, wala akong ilaw dahil wala akong emergency light sa loob.
Mm.
Kaya nga, hanap ako ng madaanan ko.
Ilaw. Mm.
Bigla daw nawala ng ilaw habang siya ay nag-iembalsamo ng oras na yon. Kaya habang dali-dali siyang lumabas, parang kinakapa ng kanyang mga paa ang dilim habang baon ang lakas ng loob.
Pagkatapos, mga ilang minuto lang, bumalik na yung ilaw.
Tapos, wala namang nangyaring kakaiba.
Wala naman. 20 years na ako dito nagtatrabaho.
Mm.
2007 ako nagsimula sa ano, 2010.
Pag-iimbalsamo.
2010 ako nag-embalsamo.
Mm. Tatlo yung patay na naano nyo ngayon. Per day ang sahod nyo po or ano?
Pwede.
May patay o wala?
Yes.
Kung hindi, kung walang magsasalita, hindi magsasalita yung radyo, ganon?
Hindi, nagsasalita pa rin yan kahit walang sumasagot.
Mm.
Sa lahat yan eh. Buong...
Ba't nung galing kasi kami kagabi dito.
Oo, nakita ko yung kagabi.
Mm.
Doon, nagiinuman kami doon eh.
Eh, ikaw ba yun?
Oo, doon sa...
Hindi kasi na-record ba? Dahil nakakonect kasi sa sasakyan yung cellphone. Tanong ko lang, yung ano ba, yung radyo, bakit?
Ay, yung radyo.
Mm.
Ay, yung radyo pala. Hindi, sa munisipyo yan.
Ba't tumunog yung radyo?
Para pala, buong araw talaga yun, oh, para alerto, malalaman kung merong patay, kunin, parang ganun ba.
Kung may... Pero ba't nagsalita?
Oo, nagsasalita yan talaga pag merong tumatawag yan dito.
Eh, wala namang tumawag.
Ayun nga, eh, walang sumasagot, naiwan eh.
Eh, yun yung dating morgue. Tingnan ko nga, wala bang tao? Sinong nandyan?
Para maklarify lang kasi baka sa iba siya ko ba ng mga ano, sabihin nila bakit ginagawa kong ano tong...
Hindi, radyo lang talaga yan.
Pero wala talagang natutulog dyan, sir. Ito pa ang daming iring. Nging. Wala talagang natutulog dyan.
Wala lang.
Ah. Nging. Sino nagpapakain ng mga pusa na to? Ayun din. So, iyan. Ito mga master, pinahintulutan tayo ditong pumasok sa pinakamorgue. Bumalik tayo dito. Ha? Ha? Ha?
Kailangan dito, isgado mo ba?
Ah, CR ba to? Tapos dito, may nakita tayo dito na isang puntod na may malaking, malaking punso. Oo, mga master. So, para sa iba, pangkaraniwan lang yung punso na yan. Pero, halos karamihan pa paniniwala din na may mga something o may mga nagbabantay o may mga engkanto or something dyan po sa mga ganyan. So ito na, pasukin na natin yung ano. Nagkaroon tayo ng permission guys dito sa isang nagbabantay. Binalikan niya natin kinabukasan. Ito. Eh pero sir, di ba ikaw eh, ano ka, pag-aaralan yan, di ba?
Kailangan may Yes, una ka dito.
Kailangan lisensyado ka din. Mm-mm. Ano lang, ano yung makokomento mo sir? Syempre, hindi naman natin maaano ang mga tao kasi may mga magsasabi na yung iba lang ha, sabi mga hindi naman maiwasan din mag-isip yung iba. Ano yung assurance ng katulad ng ibang tao na let's say panatag ang loob nila sa embalsamador na gagawa ng kanila, lalo na pagdalaga or babae especially. Tapos ang embalsamador is lalaki. So pinag-iisipan po para po mai-correct din.
Iniisip na masama.
Oo. Para po yung mga nanonood din ito, mai-correct din yung pag-iisip ng gano'n.
Oh.
Syempre hindi natin maiwasan dahil may mga gumawa dati.
Habang nagkikwentuhan kami ni Kuya Loy, nag-layover ako o nagpatong ng video at ito ang aking napansin. Isang parang babaeng bata na tila ba nagtatago sa gilid ng isang nitso.
May mga gumagawa hanggang ngayon na ginagalaw daw yung mga ano.
Yung patay.
Oo. Possible pa ba sir na let's say kahit nailibing na, kasi may mga case na nailibing na hinukay tapos pinagtripan or inano, binaboy.
Wala. Wala dito.
Hindi na possible yun kasi di ba parang nagsara na raw yun. Pero pag halimbawa, pag namatay, kayo yung mag-aano, ano yung iiwanan ba ng pamilya yun talaga, ipagkakatiwala, ganon? Or nakabantay yung iba?
Ang iba nandito.
Mm-mm.
Nakaupo dyan.
Para sigurado sila na hindi, walang problema, magtiwala sila sa amin.
Walang problema, oo. Oo, oo.
Buksan namin yung pinto dyan. Buksan namin pinto dyan, buksan dito.
Ah.
Lahat, matitingnan lang kung anong ginagawa namin. Pero ang binabawal lang namin yung ano, video at saka picturean.
Mm. Yung video, oo. Siyempre patay, oh, patay na yun eh.
Mm.
Siyempre professional ka eh, kaya nga yun yung trabahong inano, 'di ba? Kasi may kaibigan din ako sa ano, si Kamorge, kaibigan ko din yun.
Mm.
Yun talagang trabaho niya. Na-interview ko din siya dati.
Mm.
Nag-brown out. Tapos wala ka naman naranasan, sir, sa 20 years na nanaginip ka na ang pinakita sa panaginip mo yung mga inimbalsamo mo.
Wala.
Wala naman. O siya, yung naranasan niya.
Wala. Noon, pagsimula ko, nagsimula ko nito ng imbalsamo, takot talaga ako. Kasi yung paghawak, pag ano nito, pag ano na sa lalagyan ng formalin, oh, liig.
O yung sa leeg, no? Hindi ito parang brutal ba? Dito. Oo.
Ito man dito, dito iwain na pag babae.
Mm.
Dito, dito pag laki, oh.
Ah, sa hita, pag babae.
Okay, ang ano, yung damit nila pag babae ka dito, walang kwelyo, makikita yung samad.
Mm.
Yung lalaki, nagbabarong, matatakpan mo yung samad. Dito ang babae sa hita.
Mm. Sugat, oo.
Mm. Nya sa kuan ako, sa pagbalsamar na ko nga kuan, mo to mag kuan ko hadlok kuan bago di pa kay ko mga kabulan siguro. Kada ulit ako balay, ga shot ko.
Mm.
Shot ko kay para makatulog ko.
Ah.
Wala problema oh.
Nung una. Pero ngayon normal na.
Normal na dili ako kay
Hanggang kailan na lang daw pwede maglibing?
depende lang sa ano po sa munisipyo kung papayagan ba nila.
Mm.
Pa dito sir, pag ano, pag 20 years na ayaw na. Ayaw na i-renew.
Mm.
Pag 20 years na yung linibing mo dito, ayaw na. Ayaw na i-renew. Kahit hukayin mo yan, lagyan mo ng bago, kunin mo yung buto, ayaw na.
Mm.
Yun ang ano dito para
Pero normal ba? Wala ba kinaranasan dito parang kumakatok? Kasi yung naano namin nung nakaraan eh. Parang may wala naman.
wala naman. Nya, si ako si Kuan, Romulo Bandi Jr.
Ano yung ilang taong ka na ngayon na nag-embalsamo?
20 years.
Ilan mga anak mo, sir? Dito mo na rin binubuhay sa pag-iembalsamo.
Hindi, ano lang, 2027, 2007 ako nagpasok dito sa munisipyo.
May sideline ka lang. Mm.
Dati doon ako sa ano, plastic plant ng Malitbog, Almario.
Mm. Tatlo yung patay na naano nyo ngayon.
Mm.
Tapos per day yung sahod niyo po or ano?
Pwede.
May patay o wala?
Yes.
Ano yung pinaka, ikaw sir, siyempre di ba may mga kababalaghan daw. Ano yung pagdating sa ano yung hindi mo makakalimutan na
Wala man ako na ano doon nagkabalagan.
kasi yung friend ko, kung kilala mo si Kamorge, Yung nagbablog ba?
Punerarya sa masa.
Parang sa akin mas gusto ko sir, okay libre ako sa 7-Eleven eh. Wag lang po sa ano, sa ganyan.
<laughs>
<laughs> Ayun o, kakaiba yung ano nila dito, yung serbisyo ng mga namatay. Libre yung ano, yung mga
Ang nicho lang hindi libre.
nicho ang hindi libre. Magkano naman?
Ha?
Ganun. Magkano naman po aabutin?
Gawa sila kung magpa ano sila, pagawa sila eh 6'5".
Pero sir, kino-confirm nyo, wala po talaga natutulog na tao dyan.
Dito?
Oo, dyan. Dyan sa pinaglagan namin kagabi.
Oh. Oh, wala.
Wala talaga.
Wala.
Kasi yung mga na-record ba, <laughs> basta may babae din eh, na ano kami.
Wala natutulog. Ha?
Abangan mo sir sa vlog, may ano, may babae din kami na record na parang naghilak ba. Hindi naman kaya.
Oh, dito. Dito yan natutulog sa ano namin, payag.
Ano? Oo, wala ka dyan kagabi. Yung nag-vlog kami. Kayo nandun, di ba? Sa may ano.